Isang mapagpalang araw mga boss, baka makaranas din kayo ng ganitong klaseng trouble. Mataas kasi ang reading ng lube oil temperature sa aming dalawang main engine. Kung pagbabasihan at makikita natin mga boss, ang temperatura ng ating fresh water ay sixty-four at sixty-three lang. Samantalang sa oil cooler naman natin ay naglalaro naman sa seventy-nine to eighty-one degrees Celsius. Makikita din natin na ang R P M nito ay bahagya ng nireducean. Nasa one thousand fifty-two kanina at ngayon ay nireduce na sa one thousand. At aabot pa ang pag-reduce nito mga boss sa nine hundred fifty. Kung steady lang kasi ang kanyang R P M sa one thousand fifty mga boss, ay aalarma na ang ating lube oil cooler temperature. So sa punto na to mga boss ay nagkaroon na kami ng pag-sharing ng mga idea kung ano ba ang dapat namin gawin. So napagdesisyonan namin mga boss na dito kami magpo-focus sa lube oil cooler. Since malamig naman ang temperature ng aming fresh water ay ito na muna ang aming gagalawin. Bago pala sinimula namin ang pagbaklas ay nag-order na kami ng bagong lube oil cooler. Napagtanto kasi namin mga boss na para mas madali ang trabaho ay kailangan namin ng spare na isa na lube oil cooler. So since twin engine ang barko na to mga boss ay kailangan talaga namin ng spare na isa na lube oil cooler para salpak at kabit na lang kami mga boss. Nang sa ganun ay mas madali na lang ang aming trabaho at mas mabilis na matapos. So ito na yung sitwasyon natin sa tinanggal na lube oil cooler dito sa pabor namin engine mga boss, no. So kitang kita talaga ang kahimtang niya na medyo marumi na talaga siya, kaya siguro uh, mataas ang temperatura ng ating lube oil cooler. At ito naman yung sa ating water side sa mga plate niya mga boss, no. So makita talaga na madumi na talaga siya. Sa punto pala na to mga boss ay itong sa pabor muna namin engine ang aming papalitan, tapos babaklasin namin yung sa estribor namin engine na lube oil cooler niya once na matapos na itong malinisan itong uh, marumi na lube oil cooler sa pabor. So ito yung ikakabit namin sa estribor. So kung makita nyo mga boss, itong uh, plate na lube oil cooler lang ang pinalit namin doon sa lumang uh, casing or housing ng ating lube oil cooler. Itong lumang housing kasi mga boss ay meron pang tubo or inlet port na nakakabit. So matigas siyang tanggalin, kaya ito na lang ang aming kinakabitan ng bagong uh, lube oil na plate. Actually wala naman itong problema mga boss, no, kasi magkaparehas lang naman sila ng model. So sa lahat ng mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Boss Jerome, isang dating mekaniko ng sasakyan na ngayon mekaniko na ng barko. Wow. Hindi po ako on board dito mga boss, maintenance lang po ako at nasa land base lang. Kaya kung gusto mo akong tulungan ay pwede bang pakishare naman ang aking mga video. So sa punto na to mga boss ay malapit na kami matapos at ang mga hose clip na lang ang hinigpitan at kinakabit. Pagkatapos na pagkatapos pala nito mga boss ay magtitesting na kami pagpaandar at mag-on board naman ako. Sasama ako sa kanilang biyahe mga boss, no, para mag-observe sa temperatura. So kailangan ko talaga mag-on board mga boss kasi gagawa pa tayo ng report tungkol naman sa resulta sa bagong pinalit natin na lube oil cooler. Sa punto na to mga boss ay bumabiyahe na kami at andito ako sa bridge para mag-monitor sa mga parameters. So kitang-kita talaga dito mga boss na mas malamig na dito sa pabor kaysa sa estribor. seventy-two na lang ang temperatura niya, samantalang sa estribor ay eighty naman. At ang ating R P M naman mga boss ay naglalaro sa one thousand fifty.
Ano na, ano na, ano na. Wa pa gani mo kayo uno.
Basi maglisod sa recover. Paubsin na gamay. Boss, paubsin gamay, boss. So sa punto na to mga boss, ay kailangan na namin mag-reduce ng R P M dito sa estribor. At i-schedule na lang namin tong pagpalit ng lube oil cooler niya doon sa tinanggal namin na lube oil cooler sa pabor. So kailangan pa kasi namin yung linisan ng maigi mga boss bago namin ipapalit dito sa estribor. Unya, gikapoy pa ka? Bunal ra! Huwag mawala ng pag-asa mga boss ha. So shoutout pala sa lahat ng mga subscribers, followers at mga tumatangkilik na aking mga video. Maraming salamat. God bless. I love you. Ingat sa biyahe. Ambrot!